Hello mga kaibigan. Good morning. Gusto ko lang mag-react sa video ni Jim Paredes. Yung sasabi niya, look at me, look at me. Ito yung kung ako lang yung kaharap niya, siguro, ewan ko, let's say, isipin ko na lang kung ako yung kaharap niya. Uh, tingnan natin yung ang video, ang video nila, yung that time na nagkaharap sila pati yung mga uh, Duterte Youth. Panoorin natin yung video and then magbibigay ako ng reaction ko kung ano. <clears throat> Ah, uh, play natin guys.
Now we're outside EDSA.
Eh, report yan ng ano,
This is uh, the celebration is just right there, but there's a commotion here because some supporters of President Duterte, who call themselves basically by the name of Duterte Youth, have come here and say they're coming here to basically defend the president, whom they say are being attacked here at um, right outside the celebration.
uh, Al Jazeera yata.
Hindi na tayo sa mata. Tingnan mo ako sa mata. Look at me.
Look at me! Look at me!
Look at me. Ha?
Ha?
Deny your conscience. Look at me.
Pag ako yung kaharap niya.
Hindi ka makatingin, ano? Ha? You can't even look. Do what?
Ako yung sinabihan niya, look at me, look at me. Okay? Ah, uh, sabi niya, duwag. <laughs> Titingnan ko talaga siya. Look at me. I look at you. Muta mo, tanggalin mo, muta mo, muta mo. Yung sabihin ko sa'yo. Before you look at me, tanggalin mo mukha mo, muta mo eh. May muta ka. Paredes, may muta ka. Ah, look at me, look at me. Sige, pag akong kaharap mo, mumutahin kita. Tingnan natin. Ako, eh, tuloy natin, tuloy natin.
Look at me.
Look at me, ha?
Look at me. Now tell me. Tell me.
Turo-turo pa.
Gusto mo ba si Duterte? No, of course. He's not responsible for seven thousand deaths? Still being investigated.
<laughs> Tawing, eh, nako. Bakit? Si Duterte ang pumatay ng mga seven, ng seven thousand? Nakita mo? Nakita mo si Duterte ang pumatay, bumaril? Kung nakita mo, di magsampa ka ng kaso. Pumunta ka doon sa Supreme Court.
Kung yun ang, kung, kung totoo na si Duterte. Naku. Let's say si, si, si Duterte, o utos niya nun. Sino mga namatay? Mga drug pusher. Bebenta ng droga. Sa bagay, yung ano eh. Kaya pala to eh, uh, ayaw nila sa mga, ano, yung mga namamatay ang mga nagbebenta ng droga. Alam niyo yung ano, yung drug lord sa Mexico na namatay na. Ah, uh, anong pangalan nun? Ah, uh, namatay na, number one drug lord yun ng cocaine. Ah, uh, tapos naging nagka-politician din yun siya. Alam niyo yung partido niya, Liberal Party din eh. Nakita ko sa ano, na Google ko sa sa internet. Kaya parehas sila, kapartido ni na Roxas, pati si na Paredes. Mga idol niya, Liberal Party, mga drug lord. <laughs> Tuloy natin.
Okay, great.
Tao.
Lie to yourself. Lie to yourself. You're an intelligent guy. But you know what? Hindi mo matanggap na talagang deluded ka. Are you a Filipino citizen, sir? Yes. Why are there issues that you're already living in Australia? Because you're inventing it. Your trolls are inventing it. I have two citizenships. Filipino and senior. Robots.
You know?
Robots.
Nainis siya ito, nainis siya ito guys. Nainis. Discourage eh.
Before, before Duterte, were you against killing?
Before Duterte daw, are you against killing? Yes, of course! Pero mostly sino ang namamatay? Kinukumpara mo yung mga drug lord, drug dealer, drug pusher. Namamatay ngayon. Yung nauna, mga tourist, hold-upper, pinapatay ng mga taong nagbibisnis, naghanap buhay. Itong mga namamatay ng karamihan ay mga drug pusher. Hanap ano sa kanila? Hanap buhay nila mga drugs. Bebenta sila. Ah, ngayon, noon, against ka ba sa papatayan? Kung against ka, eh, wala ka namang ginawa. Ah, against ka rin, di ba? Siguro, oh yes. Anong ginawa mo? Nagprotest ka? Hindi. Oh. Eh, ka lang nagprotest dahil si Duterte yung uh, o, o drug dog ang namatay, o drug, drug dealer, drug pusher, drug addict. Tuloy natin.
Yes. What happened? Ask yourself. What happened? Why did you sell your soul? Ultimately, when you die, you will answer that. I'm asking it now so you don't have to wait till you die.
Answer that.
Be honest with yourself.
But what is truth? Invento ng troll? Naniniwala kayo? Dahil kakampi nyo? No. Truth is truth, whether it's, it hurts you or it hurts me. Truth is truth. No amount of lying will change it. Or you guys say, Australian citizen si Jim. Hindi nyo ba alam mali kayo? And yet you insist
Eh, di mo ba alam mali kayo? Ha? Yun ang isip nyo. Isip nyo, kayo mga kontra Duterte, mali kami. The same ta, ano eh, kami rin, isip namin, mali kayo. So, bakit ang ginagawa nila magrespetuhan tayo? Respetuhin mo yung mga, wala ka naman, wala namang ginawa sa inyo yung mga, nag, ano dyan, nagprotest. Hindi naman sila nagprotest eh. Nagganon lang sila eh. Wala siyang sinabi. Wala. Ikaw lang madaldal. Kung mali, mali, mali sila, mas mali ka.
hanggang maniwala kayo na totoo. What is wrong with that? What is wrong with your thinking?
Asking my, what's wrong with your thinking? Ikaw ang tanungin mo ang sarili mo. What is your, what's wrong with your mind? Your brain? Ay, naku.
Did you believe people can just be killed before Duterte won? Of course not. So why do you believe now that they can do it? He even said so. He even told the citizens, patayin niyo yung mga adik.
Noon pa pala daw to, uh, kaya ayaw niya to kay, ano, kay Duterte.
Sabi niya sa pulis, kung walang baril, mag-iwan kayo ng baril.
Noon pa daw sa uh,
Hindi niyo naririnig yun?
San Beda College. Schoolmate sila ni Duterte.
Total denial ba kayo?
Eh. Tapos meron daw ano, contest, natalo to si
Evil is the total denial of truth.
natalo to si Paredes.
Wake up!
Natalo niya, natalo siya ni ano ni President Duterte sa ano, contest.
Pilipino tayo.
Kaya noon pa noon pa to eh.
Pilipino tayo.
Galit niya. Hindi niya matanggap.
And you're going, you're going to die for a lie?
Natalo siya hanggang ngayon, talo.
You're going to die
Loser! Loser!
denying your conscience?
Loser!
For what? For this megalomaniac? Think! My gosh! My gosh! You are you are the future of this nation, and you're, you've sold your conscience, and you've sold your will, and you've sold your thinking to some madness. Answer me. Debate with me now.
What are you doing here? Ikaw ba?
Ano lang guys, uh, buti pa meron akong nakitang ano, uh, lyrics guys sa Facebook. Uh, kanta to eh. Hmm? Uh, kakanta ko to, kak kakantahin ko to eh. Uh, yalay ko kay Jim Paredes. Ah. Uh, Sir, Mister Jim, oh, ito yung kanta. Sana magustuhan nyo eh. Dedicate ko sa tayo, dedicate ko sa inyo. <clears throat> Nakasimangot ka na lang palagi, parang ikaw ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob. Pagmumukhay mo hindi mapin, na, map, maipinta, nakalimutan mo na bang tumawa? <laughs> Kahit yelo pa man ang may kagagawan ng iyong pagkabigo, tik, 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 ay isipin mo na lang na ang buhay kung minsa'y nagbibiro. Tik, tik. Nandirito kami, mga D D S na tunay haharang sa'yo. Sa kalsada at social media, kami kalaban mo. <laughs> Peace. Hmm. Hmm. Bye.